Sekreto, bakit mataba ang tanim namin? Ayan. Gabundok na pataba. Ipot ng manok. Mashallah. Ayan guys. Ayan ang pataba namin, kaya mataba talaga ang lupa. Ipot ng manok.
Naman mga aso niyan.
Meron kayo magugulay.
Hmm. <laughs>
Ang laki ng sili, oh. Siling. Oh. Nakaharvest na naman. May pang-ulam na naman bukas. Gisa sardinas, katalo na. Ang dami ng bunga ng ating upo. Upo. Ayan pa nga sa gilid, oh.
Hindi, ito nga, ito nga yung bago.
Mm. Ayun sa sayote mo.
Wala pa, nandun pa.
Mm.
Sabi niya, ilagay sa ref eh. Ilagay ko sa ref, bahala na doon.
Oo nga. Doon sa baba lang. Kasi habang nagkukuha niya, madali yung... Ayan na guys, yung sample ng ating tinula. Yun na. Sayote. Tinola.